Hi guys! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So from O F W Guides, ah, magandang gabi kasi gabi dito sa amin. So kung araw dyan, magandang araw po sa inyong lahat. Yan. Pag-usapan natin ngayon is tungkol sa bakit nga ba ngayon parang best option ang Czech Republic ah, dito sa pag-apply sa ibang bansa. So doon tayo mag-stick sa topic po na yon. Okay, first, wag na natin patagalin when it comes to salary. So, ang salary po dito is uh, makakapag-take home ka ng salary mo na nasa fifty thousand pesos dahil ang basic nila dito is nasa twenty-six thousand one hundred sixty as of twenty twenty-three. Pero, syempre, uh, may kaltas pa yun na tax, may kaltas pa yun na insurance, kaya pumapalo lang po na parang Uh, aabot lang nasa twenty, um, twenty thousand or hanggang twenty-three thousand crowns ang mauuwi ng ating O F W. Kaya kapag kinonvert mo siya dyan sa Pilipinas, nasa fifty thousand pesos siya. Pero syempre, lagi niyong tandaan, gagastos po po yung O F W natin dito. So, hindi po yun talagang as in, wala na siyang gagastusin. Pero ang pinag-usapan kasi natin dito is yung mati-take home niya. Ibig sabihin, Uh, siya na ang bahala dun sa budget niya, pansarili niya. Take home lang po yun, nasa fifty thousand pesos. So, mas maganda kasi wala siyang O T pero naka fifty thousand pesos ka. So, mas okay sana kung meron kayong uh, company na may O T po kasi madadagdagan po yun. Okay, when next is when it comes doon sa long term na pagtatrabaho. So, alam naman natin na kapag umuwi tayo ng Pilipinas, as O F W, uh, pag uwi natin, wala tayong trabaho, kung wala tayong business, wala tayong pagkakakitaan, walang papasok sa ating pera. So, sa Taiwan kasi, kasi before is I think nasa twelve years ang maximum niya. So, hindi ko alam ngayon kung <clears throat> aprobado na po yung fifteen years. Pero before kasi twelve years yung maximum niya, pagkatapos ng twelve years, uwi ka na ng Pilipinas. Then, nagtrabaho din ako sa Taiwan, sa Japan. As of now, parang uh, okay naman din ang Japan. Kasi parang hanggang five years or hanggang ten years ka pwede magtrabaho doon. Ito po ay para sa mga uh, non-skilled, ah. Hindi po ito sinasabi doon sa mga engineer. Kasi iba yung, iba yung visa ng mga engineer eh. Okay? Para ito doon sa mga general worker or normal lang na empleyado na kagaya ko. Pagdating naman dito sa Czech Republic is long term. Hanggat kaya mo magtrabaho, twenty years. Or kung gusto mo pang tumagal pa ng mas matagal, so pwede ka po dito kahit hindi ka uh, permanent resident. So, ibig sabihin, continuous renewal. Para ka lang nasa Pinas hanggat gusto ka ng employer, renewal. Tapos, pwede ka pang mag-apply sa ibang uh, company kung ayaw mo na sa company mo. In short, ikaw po ay working visa dito sa Czech Republic.
Meron din dito na permanent at saka citizenship visa. So, ano tong permanent at saka citizenship? Ang permanent, kapag naka five years ka dito, gusto mo na maging permanent resident ng Czech Republic, pwede ka pong kumuha ng uh, verbal at saka written na exam dito sa kanila. So, kapag nakapasa ka ng kanilang language na yon is pwede ka na pong magkaroon ng permanent resident card. Second, kapag naka ten years ka na dito at gusto mo na i-continuous ang pag-stay mo dito, pwede, pwede, <laughs> pwede ka pong mag-apply as citizen, dual citizen po dito. So, ibig sabihin, citizen ka ng uh, Czech Republic, citizen ka rin ng Pilipinas. So, dual citizen po yun. So, ang privilege ng pagiging citizen or ng pagiging permanent residence mo dito, once na gusto mo mag-apply sa ibang part ng Europe, pwede ka po mag-apply dala-dala yung iyong card. Yan. Kasi iba yung permanent at saka iba yung citizenship card. So, mas madali ka pong makaka-apply sa mga ibang part ng Europe kapag meron ka talagang citizenship na card dito sa Czech Republic. Third, syempre, third ba? Tama. Third, syempre, yung schedule natin dito. So, kung wala kayong O T, for example lang wala kayong O T, ang schedule po dito is Monday to Friday. So, six to two, two to ten, or ten to six. It depends sa company na papasukan mo. Uh, mahalaga po sa kanila dito yung family day. So, meron talaga silang family day dito na talagang Saturday, Sunday, wala silang pasok. Pero sa kagaya ko, ako po ay uh, alternate ang pasok ko. So, sa atin, mas kilala to as two two. two days pasok, two days rest day, two days pasok, three days rest day. In short, in one month, ako po ay may fifteen days lang na pinapasok. fifteen days po yon. fifteen to sixteen days per month ang pinapasok ko. Ang kaibahan ko sa kanila ay twelve hours po ang pasok ko. Pero, pero, ang salary ng five days ka pumapasok na eight hours at saka yung salary ng pasok ko na two two is same lang po siya. Same lang siya. Hindi siya nagkakatalo. Baka sabihin nyo na, ay may O T siya kasi ganito. Hindi po. Same lang siya. Parang kasi yung oras ng uh, six to two, two to ten, or ten to six mo na Monday to Friday is uh, eight hours ka. Pag pinag-plus-plus mo yon, nasa one hundred fifty-four hours din po yon. one hundred sixty-five, ganun. Which is, ganun din yung tinatamaan ng pasok ko. So, one hundred fifty-four to one hundred sixty-five hours po in one month.
Dito rin sa Czech Republic, once na ikaw ay Japanese, ito ha, Japanese, ah, inaano ko to specifically. Kapag Japanese po ang may-ari ng inyong kumpanya, kayo po ay merong August na Nagayasumi. Ano ba Nagayasumi? <laughs> August le-, lo-, long vacation sa dito sa Czech Republic. So, August at December po yan. Ang August, meron kang minsan, ah, fifteen days. Sa kagaya ko ngayon, ako po ay August, ah, meron akong, ah, seventeen days na leave. So, pwede ko na sana siyang iuwi ng Pilipinas. Kaya lang dahil nga sa masyadong mahal ang pamasahe papunta ng Pilipinas. So, yan, stay at home lang ako. Pagdating naman po ng December, minsan from December twenty-two hanggang January two, wala na po kaming pasok. So, parang August at December, meron ka talagang time to bond sa iyong pamilya or bond sa iyong kaibigan, gumala ka sa ibang part ng Europe, pwede po. Speaking of paggala sa ibang part ng Europe, isa pa rin yan sa privilege natin kapag dito tayo sa Czech Republic nag-apply kasi po, ah, tayo ay under ng Schengen visa, which is meron tayong I think, I think, I think na twenty-six countries na pwedeng puntahan mo na visa free ka. So, pwede kang pumasok doon dahil meron kang Schengen visa or yung card natin dito. So, isa po yun sa privilege, makakagala ka. Saan mo ba gustong gumala? Sa Veronica, Veronica ba yun? Sa Italy, kung gusto mo magpunta ng Paris, France, yun. Kailangan mo lang talaga syempre ng pera. So, isa pang kagandahan dito, hindi ka po under ng agency. So, iibahin ko yung topic na yan kasi hindi yan masyadong maganda na isama ko dito. Pero, ang sasabihin ko po sa inyo, hindi porke agency po kayo nung umalis ng Pilipinas at agency rin po kayo nang dumating po dito, is under po kayo ng agency kagaya po di-, dyan sa atin na talagang as in lahat talaga. So, gagawan ko yan ng ibang video kung paano ko nasabi na, ah, kahit agency kayo is parang hindi kayo under ng agency. So, isa rin po yun sa privilege namin dito kasi wala kaming bayad na broker's fee kahit po mayroong talagang third or middleman sa pagitan ng employer at saka ng applicant. Isa pa, meron po tayo ditong, ah, leave. Meron tayo ditong sick leave na kung tinatawag natin is magbibigay si company ng sixty percent to eighty percent ng salary mo per day. Kung example, meron kang, hindi pala si company, yung insurance pala. So, meron tayo ditong ano, ganyang scenario na pwedeng halimbawa, nag, um, nagpa-opera ka, two months kang nawala. So, kahit wala kang pasok, meron ka pa rin pong sasahurin galing sa insurance. So, yan guys, gawa tayo ng next video kasi masyado na siyang mahaba, no? I-part two natin.